Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Honda Wave 125 ay naka-experience ng nabahan. Siyempre guys, kapag nag-experience ng nabahan, ang mangyari ay pumapasok ang ating tubig sa ating tangke. So yan po ang level ng tubig guys na nakuha natin sa kanyang tangke. At ang ibabaw naman ay ang kanyang gasolina. Siyempre guys, for today's video, nais ko i-share sa inyo kung anong dapat nyong gawin kapag may halong tubig ang iyong gasolina. Siyempre kumuha lang kayo ng empty bottle ng 1.5 liters at ilagay nyo ang lahat ng gasolina na may kasamang tubig. Tapos baliktarin nyo guys tulad ng nasa video. Kasi yung tubig ay mabigat ang density, no? At lumulubog yan kapag nahalo sa ating gasolina. So kapag ang tubig guys ay unti-unti siyang na bumaba, so unti-unti rin buksan ang iyong kamay at unti-unti rin ipalabas yung tubig. So tulad ng sa video guys, napakadali lang po kung paano isegregate yung tubig at saka gasolina. So unti-unti na lang walang gasolina, pero wag nyo munang putulin guys kasi yung tubig, meron pa yung mga maliliit na tubig na unti-unting bumaba hanggang makikita nyo at ma-feel nyo na wala nang nakahalong tubig sa ating gasolina at pure na talaga na walang kahit mga puti-puting maliliit na bubbles. Kasi yung puti-puti na mga bubbles, yun po ay tubig pa rin guys, no? So check natin kung wala na ba siyang tubig. So sa ibabang bahagi na yan guys, bumabalik po ang tubig kasi nga is mabigat siya. So baliktaran nyo ulit, tapos pakiramdaman nyo yung mga kulay puti na bubbles, tubig po yan. So hindi pwede na hindi natin yung makuha guys hanggang ma-filtered natin at ma-pull out natin yung mga bubbles na yan kasi yan po ay tubig. Asahan nyo kapag pilit natin ilagay yung gasolina na binaliktad natin at meron pa rin mga puti-puting mga bubbles, yan po ay cause na magkaroon ng pagpatay-patay sa ating takbo ng ating motor. So yan po ay magkaroon ng pag-impok sa ating bowl ng ating karburador. So ang gawin nyo guys kapag maka-experience yung motor ng ganyang senaryo na parang namamatay-patay, tapos yung gasolina is may halong tubig o yung tangke at hindi pa naubos. So i-drain nyo lang yung pundo sa bowl guys. Meron yung drain plug sa ilalim, no. So kapag na-drain nyo na yon, tubig yun, lumalabas ang tubig. Tapos paandarin nyo lang siya hanggang ma-drain yung tubig. So ito yung na-filtered na natin ng gasolina guys. So sure na, sure na sure na yan na wala nang halong tubig. So sayang din naman kung itapon natin at malayo tayo sa mga gasolinahan. Itong video ito guys ay malaking tulong lalo na sa mga baguhan pa lang at siyempre ngayon pa lang nakita na pwede palang masegregate yung tubig sa ating gasolina. Ang motor na ito ay home service na to natin, no? Dala na rin ito rin ay isa sa mga biktima na nabahaan nung mga nakaraang araw guys. So ngayon, for today's video is nice ko lang i-share sa inyo kung anong dapat natin gawin kapag naka-experience ating motor o tangke na nahaluan ng tubig ang ating gasolina. So ganun paraan lang guys. Segregate nyo lang tulad ng nasa video na ginawa ko. So ngayon, i-check na natin ang kanyang compression kung hindi ba nagkaroon ng problema sa kanyang balbula.
So oks naman, kaya pwede na natin ilagay ang kanyang spark plug. At ang kanyang karburador ay nalinis na rin natin guys. So hindi ko na pakita sa inyo kung paano nilinis. Ang importante is mapakita ko sa inyo na mapaandar natin ang kanyang motor gamit ang kanyang gasolina na nahaluan ng tubig. So yung advice ko kanina, kapag ayaw umandar na at tumirik ang motor, so drain nyo lang ang karburador guys. Yung tubig kasi unti-unti niyang bumababa sa ating tangke at namumuo sa ating karburador o sa kanyang bowl. Drain nyo lang hanggang maubos yung tubig. At siyempre paandarin nyo na guys. Habang umaandar siya, unti-unti yung nagre-refill yung gasolina ang ating karburador. Kasi nga itong motor na ito guys ay nakadepende lamang sa vacuum hose ng kanyang fuel cut-off valve. So on na natin at siyempre paandarin na natin. So yun guys, umandar agad siya. Napakaswerte natin kasi napaandar agad natin.
Oh my God! Wow!
Pero itong motor ni Bossing guys, ito ay may issue no. Nagkaroon na nito ng pagbabawas ng langis. So sabi niya sa akin, possible ito daw ay may problema na sa kanyang liner at saka sa kanyang block. Dala na rin ito ay mahigit mga 13 to 14 years na at never pang nabuksan ng kanyang makina. So, sapat na rin yun na edad na need na siyang i-rebore guys. Kasi tamang-tama na lang yun sa mga ganitong mga design ng mga motor na Honda Wave 125. So yun, one click pa rin, no? Pinapaandar pa rin natin gamit ang kanyang naunang gasolina na may halong tubig. So yun lang guys, kahit napaka-basic ang video nito, alam kong marami tayong natutulungan at nagkaroon ng ideya kung paano gawin at pakinabangan ang gasolina na may halong tubig. Maraming maraming salamat at syempre, see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.